Kapasitor sa battery. Marami nag-comment baka daw mapundi ang kanilang ilaw dahil baka daw tataas ang voltage ng supply na papasok dahil meron tayong ilalagay na kapasitor na 10,000 microfarad. Ayan, 10,000 microfarad, 63 volts. So akala ng iba mga ka-repairman, tataas ang volts ng battery or ng motor kapag nilagay natin to. Hindi po. So same voltage pa rin. Same voltage mga ka-repairman ang mangyayari kapag may kapasitor ang battery. Ang mangyayari lang, tataas yung ampere. Gaganda yung pasok ng charger ng motor sa battery. Magiging stable po mga ka-repairman. So ayun, no, ipapakita natin. Lalagyan natin ng tester. Papaandarin po natin at lagyan natin ng capacitor. Tingnan niyo po yung voltage kung ano mangyayari mga ka-repairman. Ayan po yung battery, no? Battery ng ating motor. So ngayon mga ka-repairman, papaandarin ko muna na walang kapasitor. Tapos, lalagyan natin ng kapasitor. Okay, so bali ito yung ating battery, busina natin. Yan mga ka-repairman, wala no, napakahina ng busina. So ngayon, tulad na sinabi ko, papaandarin muna yung motor, tapos i-test natin kung ilan po yung reading na makuha natin, no? At lagyan ng kapasitor na same voltage pa rin. Panoorin nyo. So unang step mga ka-repairman, lagyan ko ng voltage tester, no, yung battery, para malaman natin yung sukat. Yan mga ka-repairman, no? Ang lumabas ay 10.6, na 10.6 volts. Ayan, 12, nakaselect po tayo ng DC voltage. 10 volts, no? So ngayon, paandarin natin. So ito mga ka-repairman, no, isang 13.6. Ayan, 13.6 volts. Na wala po yung capacitor. Okay, so revolution natin yung gas. So ganun pa rin mga ka-repairman, no? 13.6. Ayan, so walang nagbago kahit na revolusyonin mo. So ngayon, lalagyan na natin ng capacitor. Ito po yung ilalagay natin. Yung kanina, 10,000 microfarad, 63 volts. Okay, lalagyan na natin. Ang paglagay, positive sa positive ng battery. So ito po yung positive, ito po yung negative. So negative, pupunta dito sa negative.
Yon, tapos yung positive, ilalagay po natin. Tingnan nyo mga ka-repairman, no? Ayan, lagay natin. So yan mga ka-repairman, no? Wala man nagbago. Ayan po yung voltage niya, wala man nagbago, 13.6. So ngayon, revolusyonan natin. Ayan, wala man nagbago mga ka-repairman, no? Ayan, ibig sabihin, okay, off ko yung motor. So ayan, no? Ibig sabihin mga ka-repairman, kahit na walang capacitor or merong capacitor ay same voltage pa rin. Okay, hindi po nakaka-apekto sa voltahe ng motor yan, ng capacitor. Tataas lang yung pong ampere niya, gaganda po ang quality ng battery dahil sa capacitor. Ngayon mga ka-repairman, sa mga nagsasabi na mapundi yung ilaw, hindi po. Okay? So sa mga nagsasabi na masisira ang CDI, hindi po. Magiging stable lang po ang battery. No, gaganda yung takbo ng motor mga ka-repairman sa mga battery operated. So yan po, no? 12.8 volts. Ayan, unti-unting bababa dahil yung ating battery mga ka-repairman ay mahina na. Ayan, no? So 12.8. So ngayon mga ka-repairman, alisin natin ng capacitor, no? Tignan natin kung ano mangyayari, kung stable pa ba. Katulad na sa video, no? So bali sa ngayon mga ka-repairman, 12.8 pa rin, no? Ayan, 12.8 pa rin siya. So ngayon tignan po natin, alisin natin yung capacitor. Tignan natin kung ano mangyayari, kung mabilis ba mag-drop or ganyan pa rin, na dahan-dahan lang siya, no? So ayun, tanggal natin mga ka-repairman yung capacitor. So ito po yung capacitor, no, na isang linya. Alisin ko. Ayan mga ka-repairman, no? Tanggal na yung capacitor mga ka-repairman. So ngayon, tignan nyo po. Ayan, no? So mabilis yung pagbaba niya. Ayan mga ka-repairman, no? 12.7. Ayan, 12.7 po, no? 12.2. Okay, pag may capacitor, magiging stable po siya. Ayan, 12.7.0. Ayan mga ka-repairman, no? So ngayon, lagyan natin ng capacitor. Tingnan natin kung ano mangyayari, no? Kung babalik sa 12.8.
Ayon. So, hindi na bumalik sa 12.8, no? Pero naging stable na. Hindi na siya pa-blink-blink. Ayan, no? So, alisin ko ulit yung isang wire. Ito. Ayan. So, same. Ang capacitor mga ka-repairman, may pondo po yan, no? Ayan. So, spark natin. Spark natin yung pondo, no? So, alisin ko yung connection. Tapos, ito yung pondo niya. Okay, kapag po nilagay sa positive, negative ng battery, okay, so bali kapag in-spark mo, ayan, meron siya, no? Ngayon, lagyan natin ulit. Ayan, may spark ulit. Ayan, no? May spark po siya, no? Kasi may pondo po yung battery. Ayan, no? No? Pondo yung battery. Ay, yung capacitor. Ayan po. So, yung mga ka-repairman, ha?